Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nilinaw ng Philippine Coast Guard na walang kinalaman sa issue sa West Philippine Sea ang insidente ng banggaan na ikinamatay ng tatlong mangingisdang Pinoy noong Lunes. Nilinaw ni PCG Commandant Admiral Artemio Abu na sa karagatan ng Pangasinan nangyari ang insidente at hindi sa mismong Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Kaugnay nito, gumugulong na anya ang investigasyon at ipinatawag na rin ang mga kasama ng tatlong biktima para tumestigo. Samantala, pinabulaanan din ni Coast Guard spokesperson Commodore Jay. Tarriela ang haka-hakang Chinese vessel o Chinese Maritime Militia ang bumangga sa Filipino fishing boat na Deerin. Sa ngayon, kumikilos na ang PCG para makausap ang may-ari ng nakabanggaan nitong oil tanker vessel na Pacific Anna. Nakarehistro ang naturang vessel sa Marshall Islands. Ayon kay Tarriela, nakipag-ugnayan na sila sa Port State Control ng Singapore kung saan papunta ang Pacific Anna.
Kung mapapatunayan natin talaga na yung coordinates na dinaanan nila ay yun nga, no? Of course, through the Department of Foreign Affairs, we will reach out to the flag of registry ng barko na to for the administration for the state administration, kumbaga kung saan siya naka-register, no, ng barko, to help us in asserting yung liability claims, no, sa mga may-ari ng barko na to.
Isinusulong ngayon sa Senado ang panukalang pag-amyenda sa Republic Act No. 4670 o Magna Carta for Public School Teachers. Ito ay para bigyang daan ang mas magandang pasahod at benepisyo sa mga guro sa pampublikong paaralan. Ayon kay Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture Chairperson Senator Win Gatchalian, kabilang dito ang special allowance para sa Alternative Learning System teachers at mga guro na nagtuturo sa liblib na lugar. Layunin din itong tanggalin ang mga personal na gastos at di konektadong gawain sa pagtuturo. Target din itong mapagtibay pa ang proteksyon sa mga karapatan ng mga guro pati na ang pagkakaroon ng longevity pay. Iginiit din ni Gatchalian na makakatulong ang panukala para solusyonan ang pagpapatupad ng ilang probisyon gaya ng libreng taunang medical check-up ng mga guro at pagsusumite ng annual budget para sa pagpapatupad ng Magna Carta.
Sumuko na ang 6 na pulis sa sangkot sa pagkamatay ng 17 taong gulang na si Jemboy Baltazar sa Quezon Province. Ayon kay Police Major General Romeo Caramat, voluntaryong sumuko ang mga suspect sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa Quezon kahapon. Ito ay kasunod ng warrant of arrest na inilabas ng Navotas Regional Trial Court Branch 286. Humaharap sa kasong murder ang 6 na pulis na sina Police Executive Master Sergeant Roberto Balais Jr., Police Staff Sergeants Jerry Maliban, Antonio Bugayong Jr. at Nico Pines Esquilon, Police Corporal Edmard Jade Blanco at Patrolman Benedict Mangada. Ang mga nasabing pulis ay dating naka-assign sa Navotas Police na sinibak sa kani-kanilang pwesto matapos ang insidente. Sa balitang sports, pasok na ang Gilas Pilipinas sa finals ng men's basketball sa 19th Asian Games sa Hangzhou, Zhejiang, China. Sa score na 77-76, pinataob ng Gilas ang koponan ng China. Ito ay matapos mabigo si Zhang Zhenlin na ipanalo ang kanilang bansa nang magmintis ang kanyang last shot sa mga huling segundo ng laban. Para sa Pilipinas, nanguna sa pagpapasiklab si Justin Brownlee na naka-33 puntos na nakatulong para maungusan ang 20 points na lamang ng China. Bumida rin si Scottie Thompson gamit ang 13 points at 8 rebounds, habang nag-ambag ng tig-8 puntos sa winning score sina June Mar Fajardo at CJ Reyes na sinamaan pa ng 5 points mula kay Kevin Alas sa huling 5 minuto. Samantala, makakalaban ng Gilas ang koponan ng Jordan para sa gold medal bukas ng gabi. Ito na ang unang beses na makakapasok sa championship ang Pilipinas mula noong taong 1990. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 81 days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.